Hello! Good evening po sa ating lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaction po dito sa mga kumakalat na balita na alam naman natin po ay uh, yung Jomcar po, uh, si Jomar at si Carla ay nagbakasyon ng three days sa Cebu, ano? Pero po, grabe po talaga naman. <laughs> Alam niyo po mga mat kapatid, ah, nakakatuwa po talaga yung mga uh, sabi-sabi, mga haka-haka. Talaga naman po, kung tayo po ay mapapag, uh, yung tayo hindi na nagsusubaybay po dito sa dalawa na talaga nga naman po mga kapatid, grabe sila na gumawa ng issue, no? About nga po dito sa Jomcar na si Carla daw kay si Jomar, di ba nag, alam natin po na nag, nagbakasyon, ano. Ito po ay nakakatuwa po dahil sa pag-iikot-ikot natin, marami tayong nasasagap ng balita. Lalong-lalo na po dito sa nagpapakalat na si Jomar daw kay si Carla ay nagpakasal na sa Cebu. Siguro po sabi ko itong mga ito, hindi nakaranas ng pagpapakasal. Ano? Kasi ang pagpapakasal po, may process po yan bago tayo po ikasal. Civil man o pare, may pagdadaanan tayong proseso, di ba? Ah, nakakatuwa lang po dahil ah, sa pagpunta sa siya na, ng Jomcar sa Cebu, ay nagpakasal na. Grabe po talaga, no? Grabe po talaga ang chismis or ang mga balita talaga pong kumakalat, ano? Kaya po, uh, may nakuha po akong thumbnail na nakalagay doon, si Jomar ay nagpakasal na kay si Carla sa Cebu. Alam niyo po mga kapatid, at uh, siguro hindi pa kayo nakakaranas ng ikasal, kaya sinasabi niyo po na nagpakasal na si Jomar at Carla sa Cebu, no? Alam niyo po mga kapatid, mag-civil man yan or sa pare, maraming pagdadaanan. Sa, sa, sa civil po, ten days or nine days, maghihintay kayo bago kayo ikasal. At sa pare naman, kailangan ninyong mag-seminar at uh, alam ko yun, no, yung magkukumpil kung sa pare, ano.
Uh, marami, marami pong pagdadaanan bago po tayo ikasal. Kaya, <laughs> kaya dito sa nagsasabi na si Carla ay si Jomar ay nagpakasal sa Cebu, ay ito po ay walang katotohanan. Fake news na naman po ito. Kung um, dahil uh, para sa akin, doon pa sila magpapakasal, ano na yan, paglabag na yan po sa magulang. Kung talagang magpapakasal si Jomar kay si Carla, ano? Ay talaga nga naman po, ay wag tayo masyadong gumawa ng issue dahil dahil lang sa views, gagawa tayo na kung ano-anong uh, ano, mga fake news, gagawa tayong mga imbentong salita, aka-haka, ano? Uh, doon naman sa pagbabakasyon, wala naman tayo talagang makikita masama dyan sa pagbabakasyon ni Jomar at dahil sila naman po ay mag-boyfriend. No, normal po na alangan naman po sila ay magde-date, magpupunta sila, nagbabakasyon sila sa isang lugar, laging kasama ang mga magulang. <laughs> Ano yan? Mga maliliit na bata na kailangan po laging may gabay ng magulang or sino mang kamag-anak. Ano? Kaya ako po dito na <laughs> talagang, alam niyo po mga kapatid, ito lang ang sasabihin ko po. No? Kung wala po na, kung sa mabaho po yan, sisingaw at sisingaw. Kaya po ngayon, maraming mga issue na lumalabas ngayon, ano? Kaya kung ano mang issue yan na lumalabas ngayon po, iyan ay hindi talaga po yan maitatago dahil nandito tayo sa larangan ng social media, no? Kailangan po tayo'y magpakatotoo. Kailangan po natin na uh, kahit alam natin na issue yan, kailangan po kontrolin natin dahil po hindi natin alam po ang buong katotohanan. Ano? Uh, basta ako dito sa kay Jomar at kay Carla ay malabo po na sila ay magpakasal sa Cebu dahil po iyan ay may process bago ipag, ipakasal. Ano? Maliban na lang siguro kung ang ang mayor na ay magkakasal sa atin ay kamag-anak, pwede siguro naman pong uh, ikasal, secret married, <laughs> no? Pero pag secret married, hindi natin din masasabing sila mag-asawa dahil secret nga eh. Mm, patagong pagpapakasal, kaya hindi po natin pwede yan na isasabihin natin na i-public, di ba? Ay, laging private po yan. Hindi po yan pwedeng ipub, uh, i-public talaga na kung kayo po ay nagpakasal na six, secret married, iyan po ay Hindi natin matatawag po na kasal. Dahil sikreto nga eh, sikretong pagpapakasal. Kaya malabo din po talagang yung tatawagin natin na si Jomar at si Carla ay kinasal sa Cebu. <laughs> Hindi po natin pwede yan bigyan ng issue, no? At uh, ipahayag dito sa social media na, ay, si Carla nagpunta sa Cebu para lang magpakaano, naikasal na. Malabo po. Dahil po walang magkakasal na na three days kang nasa Cebu, ikakasal ka na. Ano yun? O maliban na lang po kung kayo sa Cebu ay nagpa-registered na bago kayo ay pumunta ng Cebu, ay para ikasal. Pero Diyos ko naman po, sa Cebu pa. Ay, nandiyan naman sa Daet, madaling ikasal, no? Nandiyan naman si Kuya Val, pwede naman magkasal si Kuya Val. <laughs> Alam mo talaga po, talagang nakakatuwa po lang dito talaga sa social media yung mga ganitong issue na kahit ano lang pa for the views, sasabihin si Carla, si Jomar, or ano, ang dami ba ang <laughs> binabato? Ako para sa akin, ano man po ang mangyari, ano man po yung mga revelasyon po na pagdating po ng tamang panahon, siguro, or matapos man ang one hundred episode, na si Jomar po ay mag-propose ng kay Carla. Pero kahit po nag-propose, nasa nasabi natin na engaged na sila at uh, darating ang araw na makatapos si Carla ay magpapakasal, wala namang problema. Ano po, basta po ay dalagat binata. Wala kang uh, sasaktan. Ano? Wala kang yung itinatago na lihim, di ba? Dahil sa ngayon, sa totoo lang po, pag sa social media, wala kang itatagong uh, lihim. Maaalungkat po yan na maaalungkat po. Halimbawa, isang lalaki, mayroon kang anak, di ba? Or ano, malalaman po yan dahil tayo nasa social media, maraming nakakapanood sa atin na, oh, itong lalaki na ito, may anak, magkukontak po yan sa kakilala niya po or kung sino pong vlogger or actor, kukontakin yan po na itong si ganito ay may anak. Kaya, di ba, sinasabi naman noon si Papa Joe, may asawa, may anak. Ah, itinanggi to talaga yan ni Papa Joe, di ba? Ah, kaya tayo dito po sa social media, kailangan magpakatotoo lang tayo. Dahil marami tayo sa atin na nakakakilala. Malay mo, kakilala ka, kapitbahay ka mismo. Sasabihin na naaawa doon sa mga binablog na kaya naging love team mo. Halimbawa, sasabihin na ito ay may asawa, bakit ilinab team dito sa ganito, 'di ba? Kaya noon talaga, 'di ba, si Papa Jom ang daming issue na may anak, si ganito, ganito, may may dalawang anak, may ano. Kaya kung totoo man po 'yun, lalabas talaga. Pero si Papa Jom, itinanggi niya talagang wala. O, 'di ba? Kasi alimbawa man po, nga, alimbawa mo po na sa isang magkarelasyon may lihim po. Pwede siguro yun po, mga kapatid, na ililihim mo kung hindi tayo dito sa social media. Pero pag nasa social media po tayo, marami tayong nakakakilala sa atin. Ano? Mabubunyag at mabubunyag po, lalabas po sa, talaga kung ano ang totoo. Kaya po tayo, magpakatotoo na lang tayo dito sa social media. Kaya para sa akin, kung ano man po ang mangyari kay Jomar at kay Carla na sila na at balang araw na magpakasal, walang mawawala. Dalagat binata. At pinatunayan naman po yan talaga ni Papa Jom dito kay Baby Carla na alam ko na si Baby Carla napaka-sensitive niyan. Alam ko po dahil uh, first love si Papa Jom, no? Kaya Papa Jom, umingat ka lang. <laughs> Kaya wag po tayo basta-bastang maniniwala dito sa sinasabi nila na si Papa Jom, si Carla nagpakasal sa Cebu dahil malabo po. Mga fake news po yan. Huwag tayo basta-bastang maniniwala. Ano po? Kaya ako dito sa mga taong gumagawa ng issue, huwag po natin po masyadong kaseryosohin dahil minsan po ay tayo po din ang gumagawa ng issue, yung ikagab- ibabas po ng ng dalawa. Ano, kung talagang sulit tayong nagsusuporta po sa Jomcar, hayaan na lang natin po at wag na natin ibas. Total naman po ay dalagat binata, walang mawawala po sa kanila, no? At wala po silang sinasaktan. Ano? Yun lang po, maraming salamat po at sana po yung tayo po ay magpakatotoo na lang dahil malalaman at malalaman po talaga kung ano ang katotohanan. Huwag tayong gagawa ng mga fake news. Iyan lang po. Respeto lang po sa isa't isa at sana naman po magkaisa na naman po yung Jomcar. Kahit po yan dumami ng dumami ng mga uh, love, ano yan, na nagsusuporta at uh, grupo, ay magkaisa na lang para alang-alang po dito sa mga sinusuportahan natin. Ano? Ayan lang po mga kapatid at sana naman po wag tayong magpakalat ng fake news. At kung totoo man yan, malalaman natin po yan dahil wala pong Mm, bahong itin na hindi po sumisingaw. Ayan po, marami pong salamat. Thank you so much sa mga Jumcar. At lalong-lalo na po sa Jumcar eighteen, shout out sa inyong lahat. Mahal, I love you so much sa mga viewers ko nagmamahal. Please support na lang natin ang mga lahat ng Love Team, uh, Jumcar, uh, Edsy, uh, Danjoy, at uh, Idpao. Ano? At sana po ay lagi tayong magpatuloy na suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingaprab, at si Dan, Edo, at Jomar. Uh, sino pa po ba? <laughs> Ayan, suportahan na lang natin po. Ano? Shout out po po kay Kanoli. Suportahan po natin. At isa po siyang, ah, ano yan? Reactor ng Danjoy at sponsor, big sponsor ng Danjoy. Marami pong salamat. Bye-bye you. We love you. Bye-bye sa Jumcar. <laughs> Patuloy lang, maglablaban lang, walang masama. Love, love. I love you.